Dito pa, niyabangan kami ng mga walang pambili ng skin. Ito kasi si Sisi, nag invade sa Red Buff namin, di ba? Tapos sakto, apat kaming pumunta sa Red Buff. Pero tatlo lang kaming bumanat kay Sisi. Ayaw kasi banatan natin ni Nathan? Red Buff daw muna siya. Nye, nye, nye. Hindi tuloy sapat damage namin para matoto si Sisi. Kaya nabaliktad tuloy kami dito. Nag-feeling tuloy yung Sisi. Napahoy si Idol eh, oh. Ginatungan pa ni Bane. Ito sabi, skin lang daw malakas. Tama daw, sabi ni Rafaela. Pati pala kakampi namin, nahingit sa skin namin, twine. Di naman namin kasalanan na wala kayong pambili ng skin. Nye, nye, nye. Mas okay na maging world collector kesa maging world ingitero. Nye, nye, nye. O, tega Bago nyo makita kung paano maging silver boy yung mga ingiterong to. Sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo magpa-following yan. Nye, nye, nye. hmm Ah, ganon. Ah, ganon. O, oh, patay ka rin. hmm Wawawi wow, ka, Nye, nye, nye. Lapas, lakas naman eh. Ito Hmm, hmm, hmm. Hmm. Jangan lah. Oh. Nye, nye, nye. Hmm. Hmm. Ibu mm. bapak sak apa? Bapak mana? Pasti kita ada nak orang okay na ini. Dami hari ku. Kaki. Yan. Inulti ang walang part para makuha ko yung ano, EXP Crab Kaki pati yata ako Tara Oh, stack mo tayo. Nye, nye, nye. Ito na. Mm hmm. Isa na. Kita ko, kita ko, kita ko. Okay, ano na? Bato lahat ng kapangyarihan mo. Nye, nye, nye. Okay, dyan nga na, ano? Ito, oh. Huli ka no, oh. Yun, na, nice. Na-follow up ng stun. Puso lahat. Ala. Wala! Hoy, sabi ko, na pa, hoy. Sinigawan tayo na nabingi ako. O, oh, tra, tra, ito. Hoy ka sa akin ngayon. Hoy! Hoy! Skin lang daw malakas. Gagin, ingay na mga to. Daming ebas farm. Ay, go. Ay, gagi, nandito pala. Si Papa Ena. Ito sa akin. Pusang gala, patay naman yata ako. Holy crap, nandun, farm, bakit ka... May Lord Pine na sa bottom kayo. Oh, OMG. Ako lang nag-iisip na maglo-Lord Pine. Nice one. Ah. Okay, si ano. Wawawin na yan. Bawang kayo, ha? Ayun, nandun na. Wawawin. na sa Lord Pine. Oh, ito na. Huwag na, wag na, wag na. Langanin. Wag na, huwag na, wag na langanin. Oh, ayan oh. oh. Tayo niyan, nice one, good job, Airplay. Next. Hmm. Ge. Ge, abutin natin 'yan, Parn. Hmm, daldal nyo ah. Daldal -dal nyo pa na. Ah. Daldal nyo, mga Parn na. Dami niyo sila sabi ah, ah ng skin skin lang ah. Ay, hey, death tayo, death tayo, death tayo, death tayo. Death tayo. Ito na, oh. Hmm, mapatay lang natin to. Okay na tayo to. Nye, nye, nye. And double na natin to, mga farm. Okay. GG, mga atab. Napotsu. Hehehe. <laughs> Gigi, mga atap na potso. Nye, nye, nye. Gagi. Eto dito naman tayo sa ano, papa, oh. Ito, sa gagi, ano? Nahuli ko yung pati. Nye, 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 nye. Okay, okay, natin yan. Nice one, good job. Oh, sao oh, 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 out uh, oh, out na, out oh, out oh, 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 Okay. Ay, tapos ka sa akin ngayon, Parn. Ay, ay, ay. Ay, hoy, hoy. Hoy, tulog. Nye, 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 nye. Victory. Panis. Talo yung mga inggitero sa World Collector, mga Parn. Nye, nye, nye. Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.